Good morning, good morning guys. Ah, ito. Ah, dumaan muna kami sa site bago umuwi dito sa aking pinagagawang bahay. So flex ko lang ang update dito sa aming pinagagawa. So ito na guys yung ating update. Nagkaroon na po ng mga trusses sa taas. So ayan po. Tapos guys, yung yung footings at saka yung tie beam na lagyan na po natin ng semento, nabuhusan na rin. So ayan guys, oh, yung tie beam nitong isang poste dumugtong na dito, tas dumiretso na doon sa kabila. So lahat daw konektado na yan hanggang sa likod. So ayan, busy-busy yung mga tao sa paglalagay ng anilyo kasi bubuhusan na to para pagtaas nitong uh, tie beam, papantay na dito para mapantay na yung mga lupa. And then pagka naitaas na yan, bubuhusan na rin nila yung flooring dito. Kasi hallway to, hallway doon sa taas. So ayan guys, oh, kita nyo. So guys, hanggang dito na lang po at maraming salamat. Good morning po ulit sa inyo. Bye bye.